Goal natin or talagang priority natin is magkaroon tayo ng financial freedom na hindi natin ma-achieve kung sa isang stream of income lang. Dapat gumawa rin tayo ng diskarte bukod sa mga ginagawa natin. Siyempre kasi mahirap na yung buhay ngayon eh. Kailangan iba't ibang diskarte, iba't ibang pamamaraan kung paano natin aanuin yung goal na financial freedom. Kaya ayun, sobrang knowledgeable kasi may mga nalaman ako na hindi ko pa alam. Tapos mas na-open ako sa iba't ibang type of printings. So, sa yung alam ko ngayon, sa additional knowledge na natututunan ko ngayon, mas marami akong naging path na pwedeng pasukin. Yung hands-on experience talagang, kasi syempre hindi mo naman yun ma-achieve kapag pinapanood mo lang. Ngayon, kung ikaw yung mismo yung gagawa, talagang mas ano mo yung sarili mo, parang warm up siya para sa magiging business mo, di ba? Una-unang-una, syempre, um, kung free kayo, magandang investment din ng oras nyo yung pagpunta rito. Isipin mo free, tas free knowledge. Sino pa ba hindi mag-aano doon, di ba? Goods na goods nga. Syempre, lalo na kung gusto mo ng business or gusto mo ng knowledge na alam mo makakatulong sa'yo para sa future mo, why not, di ba? Uniprint, a printing business for everyone.